Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko, mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. So sa mga nagtanong po kagabi, hindi nyo ako pinatulog ha, hanggang alauna, hindi ako nakatulog. Ang daming nagtatanong, ang daming tumatawag, ang daming nagchat-chat, ano na, kamusta na, nakuha ka na ba ng INC, nakuha ka na ba ni Sara Duterte, kamusta na? Ito sa awa ng Diyos, mga minamahal ko, mga kababayan. Tayo po ay, eto, buhay pa rin. At patuloy po na maglilingkod sa inyo, mga minamahal ko, mga kababayan. Okay, sa mga nagtatanong nga pala, okay, para hindi na po kayo malungkot o magtanong o mag-anuman, eh, ako po may inasikaso lamang. Napakahalaga po dahil ibinibenta po namin o ng aking mga kapatid yung aming lupa. Ang hirap pala magbenta ng lupa, ang daming et cetera, et cetera. So, pero medyo okay na dahil nakumpleto na po namin yung mga papeles na dapat po naming ibigay sa bibili, no? At marami na ring nanunat na kuanan, tawag dito, na notaryuhan. Yan, ang dami kasing notaryo-notaryo na yan. Bakit pa kasi ano yung notaryo na yan, lumabas yan sa mundo. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, ito tuloy na po tayo, no? So pasensya na po kayo sa mga ilang araw na tayo po ay medyo absent talaga. Absent na absent, hindi po tayo nakapag-vlog. Sorry po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, sa araw pong ito, pag-uusapan po natin, ito pong ginawang kabalbalan. Ito pong ginagawang katarantaduhan, kahayupan, kagaguhan, kadyablohan ng dating testigo na lumitaw doon sa Senado, na kung saan nagsabi, nagsalita, nagpahayag, kung ano at sino talaga itong si Quiboloy, na ngayon po ay nandoon sa kulungan at nabubulok. Mga kababayan, nabulintang po o nabulantang o nagulat ang buong sambayanan sa naging pahayag po o sa pinost po ng isang hayop at siraulong dating naging witness doon sa Senado, no? Alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, hindi na po tayo magtataka kung bakit po sinisiraan nila ito pong ating minamahal na Senadora Risa Hontiveros. Lisa tuloy. So, alam naman natin na dahil nga po kay Senadora Risa Hontiveros, ito pong si Quiboloy ay talaga ngang napanagot sa kanyang mga kasalanan at nabulok. Ngayon, may lumabas po mga balita, may lumabas sa mga kwento, may lumabas sa mga chismis o mga marites na kaya daw natalo itong si Quiboloy sa halalang ito dahil nga sa ginawa daw paninira sa kanya.
So sa madaling salita, gusto pong sabihin nila na kaya daw nasira si Quiboloy, kaya hindi nanalo si Quiboloy nitong halalang ito na dumaan dahil sa paninira po ni Senador Risa Hontiveros. No? So sinisisi nila kay Senador Risa Hontiveros ang pagkatalo po ni Quiboloy. Kaya hindi siya naging senador. No? Na kung saan ay gumastos lang naman po ng bilyon-bilyon para masiguro ang kanyang pagkapanalo. No? So, dahil natalo, so gusto nilang sirain si Senador Risa Hontiveros. Gusto nilang sirain dahil nga sa hindi siya naging senador. Kaya ang ginawa nila, mga minamahal kong mga kababayan, pinuntahan nila yung naging saksi o isa sa mga naging saksi sa kabulukan ni Quiboloy at kinausap. At hindi lang basta-basta kinausap. Balita ko, kinausap yung magulang, kamag-anak, kinumbinsi yung Tolongges. At mayroon pong kasamang milyones. Ngayon, para makaganti sila, kitang-kita po ang kanilang mga galawan. Gusto nilang sirain si Senador Risa Hontiveros para makaganti. No? Pero nagsalita po ang ating minamahal na senadora. Ayon po kay Senador Risa Hontiveros, paiimbestigahan niya ito at hindi siya papayag na sirain lamang ng isang tolongges, ng isang sinungaling, ng isang gago, isang siraulong lalaki yung kanyang magandang performance sa taong bayan. No? So kailangan talaga malaman. Eh, pero kung ako tatanungin ninyo, kahit hindi na makita o marinig, malamang nasa isip ko na yan. Malamang binayaran ni Sara yan. Binayaran ni Quiboloy yan. Kung hindi naman binayaran, tinakot yan. Eh siyempre, etong tolongges na ito na walang paninindigan, ayun, nagsinungaling. Ha? Nagsinungaling. Nakita nyo ba yung pagmumuka? Nakita nyo yung pagmumuka ng lalaki? Yung naging saksi doon sa Senado. Ang pangit po. Ah, ang pangit, sobrang pangit. Hindi ko maintindihan kung anong itsura meron yon. Tadtad ng nunal yung pagmumuka. No? Tadtad ng kagid yung muka. Ang pangit talaga. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa tingin ko gusto nilang pabaksakin o gantihan lamang ang ating minamahal na Senadora Risa Hontiveros. Dahil sa ating senadora, lahat sila, lahat ng mayroong kalokohan, katiwalian, kahayupan, kademonyohan, pati kadyabluhan ay napapanagot po o pinananagot sa kanilang mga kasalanan.
Kaya galit na galit sila. Gusto nilang gumante. Pero isa lang ang masasabi ko. Dahil paiimbestigahan ni Senador Risa Hontiveros etong isyong ito, malamang lalo lang madidiin etong si Quiboloy o si Sara sa kanilang mga kahayupan. Alam nyo mga minamahal ko mga kababayan, nalaman ko po, kaya ito naging tolongges lalo, etong tolongges na ito na mukhang tokmol. Nung siya po ay lumabas sa Senado, expected po niya, inaakala kasi niya, na kapag siya ay lumitaw, bibigyan siya ng milyones. Kapag nagsalita siya laban kay Quiboloy, bibigyan siya ni Risa Hontiveros o ni Senador Risa Hontiveros ng bilyones o milyones. Eh hindi. Ngayon, dahil hindi nga siya nakakuha, hindi siya binigyan ng milyones si Senador Risa Hontiveros. Ayun, bumaliktad. Dahil wala naman siyang kinita, dahil hindi naman siya binigyan, eh ba't naman siya bibigyan? Ha? Eh, hindi naman siya hinire. Kusa lang naman siyang lumitaw, kusa siyang nagpakilala na ganito, may alam ako. Magsasalita ako, Senadora Risa Hontiveros, tulungan mo ko. Ha? Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, siguro isip-isip niya, hindi naman ako kikita eh. Delikado pa nga ako eh. Hindi na ako makakapaghanap buhay. Dahil nilantad ko si Quiboloy, nilantad ko si Sara, si Digong yun. Naalala ninyo? Pati si Sara, si Digong. Eh dinamay niya. O ngayon, naisip-isip niya, nako, sigurado papatayin ako nito. Papatayin ako. Ang mali lang ng tukmol na to. Dahil kumagat siya sa pain ng mga Duterte o sa pain ni Quiboloy, pagkatapos nitong magsalita, halimbawa, patatawag siya, o halika, imbestigahan ka, malamang papatayin tong hayop na to para ibintang sa ating minamahal na Senador Risa Hontiveros. Alam naman natin ang mga laro ng mga Duterte. Hindi na bago sa atin yan, mga minamahal ko mga kababayan. Ah, kaya lang, ang masasabi ko lang sa tukmol na to, kung nanindigan ka sana, no, eh magiging hero ka pa. Kung nanindigan ka sana, eh baka mas mataas pa ang tingin sa'yo ng mga Pilipino kaysa sa mga bulok, mga bobong mga senador dyan sa Senado. Alam natin, pakanana naman to. Alam ko may kinalaman dito si Bato, si Bong Go, si Robin. No? Dahil alam nila na ang tinik talaga dyan sa Senado na talagang gustong palayasin yung mga bulok, mga gago, mga siraulo, mga politiko sa bansang ito ay si Risa Hontiveros. No? Kaya gumagawa sila ng paraan. Talaga nga naman. Ayaw na ayaw ng mga bulok, ayaw na ayaw ng mga gago, mga sinungaling, mga magnanakaw na politiko, yung mga katulad ni Risa Hontiveros kasi napapanagot sila sa kanilang mga kasalanan.
Pero kung ako tatanungin ninyo, dahil nga sabi nga ni Senador Risa Hontiveros, babalik ko lang po, paiimbestigahan niya ito. Sa ayaw at sa gusto ng tukmol na yan, talagang lalabas ang katotohanan. Madali naman mahuli sa bibig yung isdang butete. Ah, madaling mahuli sa bibig yung isdang butete. Dahil hindi naman, kahit hindi sa kanya yung pain, kakagatin niya. No? So, asahan na lang natin na talagang lilitaw ang katotohanan at malalaman ng mga Pilipino kung gaano katulongges, kasiraulo, kagago yung hinayupak na saksi na yan na kung saan naninira po sa ating minamahal na Senador Risa Hontiveros. So muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.